Hi guys, for today's video, tuluan man na ho saan pagtapaan aning tulingan. Kaya nag-grave dyo aning tinapaan nga tulingan. Pagkapalit na ho ganiha labas nga tulingan. So, nakunaw na dyo nga ho aning tapaanon kay lamit. So, si Jack ha magtapaan o eh. to na to si Jack hasang o dyan. ato ang ahugasan. Kung dyan ato aning agilangan. Kaning atong atabasan bito ni Jahang Lawas kay aron Inigbutang na to sa asin. Musurup ng mga asin sa ijahang sod. Kanang nasa dyan timpla bang, mabati dyan na to. gumana na ato ang na ning atong aliguon ni just asin kung dugay-dugay panimong konsumuhon, mas maadyo nga daghan-daghanon pud asin kay na og nahinumdo mo sa unas mga tiguwang ibitay man atong mga suksok atong babaw ni pa no nga na man naabdan naabtan sa una kani ato an ni sidang tuhogon og kanang tugsok ana ni mo si sa mata tusokon kay ron dili bitaw siya mag wagul-wagul ana sa baba mag waling-waling ning ijahang kuan um, ijahang um, inigbali bitaw ni mo mutujok pug apel mo nang dili pika side ra imong maluto dili maluto nang pika side iguma na to ana aw maghaling ta mas maadyo nga kaning baga sa bago atong gamiton kay init jud bitaw na siya kaadyo dili ba mangang agi muhang tinapaan la medyo siya og resulta sa luto mas init mas lami ajud ang ijahang luto kay pantay Undia, Murag magputok-putok bitaw, magbuto-buto dapat sa kuan, ba, murag lechon. Kung <mikil> medyo golden na nasi dyan, dyan yung anak na kulor, ato na nasi dyan haunon dyan mo, aroma na dyan na kinahumutan. Hinaot nga nakakaton mo, so hanggi nga video, bye!